Magandang umaga, mga kaibigan. Sa araw-araw pagising, 'di ba, mga mommy and daddy, mag-iisip ka ano ang inyong menu for today, 'di ba? So, to make it easy para sa amin, nagtanim na lang kami sa labas ng aming garden, mini garden, ng ganito, talbos ng kamote. Napaka-healthy at napakamura, 'di ba? Kung malayo sa palengke, so napaka-convenient na meron kayong tanim nito sa inyong bakuran kasi napakabilis niyang tumubo, lalo na ngayon tag-ulan. Okay, so today, ang plano natin dito sa ating kamote tops ay iba-blanch lang natin to. Gagawin natin parang salad style, no? Finely chop ng tomato, white onion, and calamansi rin para malinamnam.
Yun. Yung kalamansi, tama.
Kung meron kayong bagoong na homemade, perfect partner ito.
Mamaya, di ba?
And of course, kung meron kayong prito isda or tocino or longganisa on the side, naku, napakasarap na ulam nito sa tag-ulan. Siyempre, ang ating chef ay walang iba kundi si Babe.
Ganda ng pagkatubo.
<laughs> Ang mastermind ng mga ulam na hindi binibili sa palengke. Ano ba ang benepisyo ng kamote tops?
Ang benepisyo.
<laughs>
Kung dati nakakaisa lang, ngayon nakakatatlo na.
Anong ibig sabihin nun?
Nakakatatlo.
Tanungin natin si Spike tsaka si Aubrey.
Nakakatatlong pinggan ng kanin.
Ah, <laughs> tatlong pinggan pala ng kanin. Pwede bang kainin ito ng inyong mga fur pets? Gaya ni Aubrey na German Shepherd at ni Spike na isang Belgian Malinois. Pwede ba sila sa ganyang food?
Of course naman.
Yun.
Allergy yan eh.
Yun. Anong masasabi nyo? Yummy, yummy ba? Yummy, yummy, Aubrey? Yummy, yummy? Of course. Pwede po ito sa ating mga alagang hayop. Kaya tignan nyo naman, napakalalaki nila, di ba? Okay. At ganun din, kung malusog ang mga fur parents, ay dapat malusog din ang mga fur babies. Okay. So mamaya, it will turn into a delicious Yummylicious ulam for today. Anong word of advice sa mga kagaya nating mga seafarer or OFW para maging successful sa ating mga career? Word of advice, Chef?
Ang advice ko lang eh, pag kayo nasa bakasyon at ikaw ay sagad, maggulay sa araw-araw. Huwag mag-Jollibee. Kasi karamihan sa mga seaman, waldas dito, waldas doon. Gusto i-celebrate yung araw-araw nila, pero be practical kasi mahal ang bilihin ngayon. Huwag masyado yabang. No? Ito, magtanim kayo sa lugar nyo. Kasi itong tanim na to, actually hindi galing sa akin. Sa kapatid ko to, habang nasa bakasyon ako. Tumira dito. Nagtanim siya ng ganito. Ito nga, in-harvest namin halos everyday. Hindi nawawala. <clears throat> Ultimo sardinas, merong talbos ng kamote. Sa lahat ng bagay. Pinapartner talbos ng kamote. Kaya sa mga kabaro dyan, walang masyadong yabang.
Para saan ba, ano bang health benefits by the way ng talbos ng kamote?
May mga, ito, pampaganda ng dugo to eh.
Correct.
Kamote, ano pa ba?
Lalo na yung may mga issue sa medical, no?
Oh, vitamin E. Mga medical, yung ihi nyo.
Kidneys and liver, no?
Oo. Pampaganda to ng daloy ng dugo.
Alright. Thank you, Chef!
Ah, pampaganda ng daloy ng bulsa.
<laughs> Hanggang sa muli. Yan po, narinig po ninyo ang isang masasabi ko namang talagang serious to goodness na mga advices and tips para po maging successful sa inyong napiling career bilang isang OFW or seafarer. Hindi lagi tayong nandyan, di ba? Hindi tayo forever nandyan. So, dapat at an early age ay masyado tayong smart pagdating sa ating kalusugan at sa ating gastusin. Hanggang sa muli!
Ang galing mo, Beb.
Bye-bye! <laughs> Magpapamela Reef na ako. Time for exercise.